Hello everyone! So ito pala yung okra na nilinisan ko kahapon, guys. So ayan, marami siya, guys. So para hindi masira itong okra, ang gagawin ko, guys, ay isasangag ko muna siya dito, guys, pero wala siyang mantika. So ayan, isangag natin. Ayan. Ayan, pakunti-kunti lang kasi ano siya, guys. Hindi magkasya kasi marami. Kaya konti lang. So ganyan-ganyan lang siya, guys. So kung mayroon kayong maraming okra para hindi masira, ganunin nyo, guys. Then palamigin at ilagay sa freezer. So ipa-plastic ng ano, hati-hatiin ba siya para pag gusto mo magluto, yung kasya lang na lulutuin, hindi ilabas lahat. So ganito yung tinuro sa akin ni Madam, guys, na pag marami ang okra, linisan muna, then hugasan, saka isangag siya, guys. Kung sa Bisaya ba, isanlagon. Yan, sanlagon-sanlagon lang hanggang mawala itong ano niya, di ba yung okra ay malagkit? So, yan guys.